Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA T V. Ayan na, uh, welcome sa YouTube channel ko. Hindi ka pa nakapag-subscribe guys, uh, subscribe na. At kung bago ka lang sa channel na to is, ayan, welcome, welcome, welcome ka dito. Ayan, kung magbabala ka mag-Macau, itong channel na to is para sa'yo. Ayan, nandito na lahat, mga agency, mga, ayan. May tatanong ka guys, look my mga vlog guys, marami kang matututunan. Ayan. Thank you so much guys sa mga nakasupport lagi sa vlog ko. Ayan, thank you so much guys. Uh, kahit hindi mag-subscribe, basta support lang. Goods na yan. Diba? I-share nyo sa mga gusto mag-Macau yung mga vlog na to. And yung mga nandito sa Macau na hindi alam yung mga agency, share nyo lang yung mga agency na naka-upload dito sa vlog ko para alam ng mga ibang ano, mandirigma natin dito. Ayan. Diba? Shoutout sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan. Thank you so much. Uh, thank you so much guys. Ayan si si Idol, lagi itong nakasubaybay. Idol, salamat, salamat. At finally may trabaho na siya. Congrats. And ayan ang mga kasama niya. Guys, shoutout sa inyo. Salamat sa support. At lagi daw sila nanonood sa vlog ko. Ayan, napanood daw nila yung vlog ko dyan sa city. Tinuro ko na may quota. Ayan guys, punta nyo ang city na yan. Dyan sa may Lapsaban. Punta nyo yan hapon. Hapon kayo lagi magpasa. Mga alas tres, three thirty, mag alas kwatro. Pasa kayo dyan. Katukin nyo yung agency na yan dyan kasi laging sarado yan. Kasi kung hindi nyo kakatukin yan, hindi kayo makakahanap ng trabaho. Marami silang quota ngayon sa gardener. Maglagay kayo dyan ng gardener guys sa C V nyo. And cleaner. Ayan. Yung isan ngayon guys is uh, dami silang quota ngayon sa cleaner. Tsaka security. Yung microlink, yung ano, punta nyo guys para sa cleaner. Maglagay ko ng cleaner. Yung habaan nyo experience nyo sa cleaner, ilagay nyo. Cleaner sa Pilipinas lang ilagay nyo ha. Huwag Macau kasi hanap pa. Diba? Tatanungin ko anong agency kayo dati, diba? Dapat yung mga bago dito sa Macau na mandirigma, damihan nyo yung experience nyo para walang lusot. Ayan. Yung mga may quota ngayon guys na agency is, ayan na uh, microlink. This month hanggang December yan guys, hanggang November, December, maraming quota yan sila ngayon kasi magpipeak season na. Marami ng event, yan, lalo na sa security. Ah, uh, daming quota yan sa security kasi nga mag-ano na sila. Ah, uh, eh mag-Grand Prix na ngayon November, kailangan nila ng ano, Kailangan nila ng mga security, babantayan yung mga sasakyan ng mga magaganda dyan. May karera kasi ngayon November guys. Tapos after November, December, ayan, peak season na marami ng event-event dun sa Macau. Kaya kailangan na marami security. Ayan, cleaner, marami din kailangan ng cleaner. At mga gardener, yan. Mga ano ngayon, sa mga resto, maglagay kayo ng chef cook kung ano kayo, ma, mag, may marunong kayo magluto. Tapos, yan guys, ah, uh, room attendant, ayan, daming kailangan ng room attendant sa mga hotel. Apply kayo. Sa mga agency, meron din. Uh, mga agency ngayon nag-ano ng room attendant. Yan sa Career Care guys, magtingin-tingin kayo lagi sa Facebook, dyan sa page nila may pinopost yan. Tapos yung microlink yan, lagi kayo magpasa dyan. Hap, umaga, hap, hapon, pasa kayo. Tiyagaan nyo na, huwag kayong tamarin. Yan na, Asiti na yan. Asiti, dyan sa Tapsapan na, yung tago dyan, hindi nyo alam yun dyan. Yung mga dito mandirigma sa Macau, yan, marami silang kuteng gardener dyan. Ang dami nang pumasok. Ito sila, oh. Kapapasok lang nila, oh. Kararating lang, ano, kapapasok lang yan nila. Tatlong, ilang araw pa lang sila. Tatlong araw pa lang ata, yan, galing sila sa Asiti. Buti na lang napanood nila yung vlog ko. Nakita nila yung Asiti na nagpasa sila doon. Tiyagaan nyo yan guys kasi marami silang quota sa gardener. Kaya maglagay kayo sa gardener ng sa C V nyo. Yan. Ayusin nyo naman guys yung C V natin kasi yan yung pinakaano natin, armas. Dapat maganda tingnan yung armas natin. Magandang klase. Kasi kung mahina yan, malabo. Hindi tayo sasa, hindi tayo pwede makipagsabayan sa ibang magaganda yung mga armas. Magandaan nyo yung, lagyan ng highlights yung ano nyo. Lagyan nyo yung highlights sa yung mga experience nyo para kitang-kita isang tingin lang. Hinanap nila yung cleaner o kita agad, room attendant, kita agad. Hindi yung hanapin pa nila kasi pare-parehas yung size ng sulat. Di ba? Dapat mas malaki yung experience lagay. Example, cleaner. Mas malaki sa doon sa dugtong mo na cleaner. Uh, anong ginawa mo ng cleaner ka? Dapat mas malaki yung ano, ihiwalay mo, separate mo yung ano, separate mo yung experience mo. Example, cleaner. Cleaner, yan, yung ano, uh, di ba cleaner nakalagay experience mo. Tapos ida, lagyan mo ng dust, tapos yung mga uh, ano bang nililinis mo, uh, cleaning, uh, cleaning house, ayun. I-separate mo siya, lagyan mo siya ng ano, dito yung cleaner na sulat, tapos dust. Huwag mo nang pag pare-parehas yung linya, isang linya lang. Ibahin mo para pag tiningnan kita agad. E, ganun. Tapos o kaya lagyan mo ng kulay yung cleaner na experience, diba? Tsaka wag na kayo magpapa-Xerox guys ng Xerox na. Dapat may magtabi kayo ng colored na yun lang ipapa-Xerox nyo. Kasi pag Xerox na tapos sinerox nyo, wala na, malabo na lalo yan. Dapat malinaw yung ano nyo. Malaya, mala, malinaw yung C V nyo. Tapos damihan yung experience. Kasi napapansin ko yung iba na ano, na mga mandirigma natin, kaya ang tagal nila makahanap ng trabaho. Kasi nga, yung cleaner, yung ano nila, yung experience nila, cleaner lang, tapos uh, room attendant, yun lang, yun lang. Paano ka makahanap niyan? Eh, minsan yung mga agency, maglagay kayo sa mga delivery, yan, sa mga lalaki. Sa mga babae naman, D H, no? Uh, dishwasher, cleaner, yan, maglagay kayo. Sa lalaki naman na medyo matangkad, five ten yung pataas, kahit five nine, pwede na yan. five na medyo malaking katawan, security, yan. Damihan yung experience guys para mabilis. Sa mga lalaki, maglagay gardener, yan. Ah, yan, mga ano yan ngayon, dishwasher, diba? Ganun, huwag kayo magtipid sa experience kasi pag tinipid nyo yan, talagang hindi kayo makahanap kaagad, diba? Tsaka sipagan nyo, araw-arawin nyo. Yan, mga may quota ngayon guys. Ah, C N K. Yan. Yan, mag, huwag kayo mag ano dyan sa ano, sa Easy Clean, huwag kayo magpasa dyan ng ano, Dropbox. Magpasa kayo online. May link yan sila eh. May link, may in-upload ako dyan ng mga link ng ano. Kaya panoorin nyo yung interview ko dyan sa Easy, Easy Clean na empleyado na Pilipino. Nandun nakalagay yung link nila, yung email address nila. Doon kayo magsisend ng C V nyo. C N K yan. Pro Cleaning, magpasa kayo dyan lagi. Pasa kayo kasi Dropbox sila hapon. Tsagain nyo. Tsaka yung, yung Rose, Rose Agency. Hapon kayo magpasa kasi Dropbox sila. Para yung, yung ano mo, resume mo, nasa taas na. Tsagain mo, tsagain nyo yan guys kasi nga sila, pag umuwi niyan yung ibang mandirigma, hindi na babalik yun. Umaga lang yung duty nila. Hapon tatama rin yan kasi magiinom, magagala, mag nunod na lang sa ano. Tsaka yung masipag dyan, talaga makakahanap agad ng trabaho. Yung mga maninipis yung mukha, matagal din, makakita-Thailand pa. Magpapakapal muna ng mukha sa Thailand, tapos pagbalik yun na makahanap ng trabaho kasi makapal na eh. Kaya ikaw guys, kapalan mo yung mukha mo dito sa Macau. Kung nagbabalak ka mag-Macau, magpakapal ka na ng mukha habang nandyan ka pa sa Pili-, Pilipinas para pag okay, mag-cross country ka, galing kasi ibang bansa din, magmamakaw ka, magpapakapal ka muna ng mukha para pag dating mo ng Macau, makapal ang mukha mo, di ba? Mabilis ka na makahanap. Ang dami nag-cross country dito guys na nakahanap ng trabaho, ang bilis. Panoorin nyo lang guys yung vlog ko, di ba? Yung mga sinasabi kong panoorin nyo guys yung vlog ko is hindi naman, di ba? Hindi naman to para sa sarili ko eh. Para sa inyo to. Binibigyan ko lang kayo ng guide, di ba? Turuan kayo, may mga quota. Kaya tsagain nyo yan, mga agency na sinasabi ko. Kasi may mga source ako niyan na maraming quota daw, di ba? Yung mga source ko nagsasabi sa akin, kaya sinasabi ko naman sa inyo. Ganun. Ganun lang. Tsagain nyo kasi, tsagain nyo. Huwag kayong yung mga mandirigma natin dito sa Macau na mag-i-exit ng Thailand. Okay lang yan. Bawi kayo sa pagbalik nyo. Mas lalong sipagan nyo pagbalik nyo. Ganun.
Ganun dapat. Hindi yung tatamad-tamad. Tsaka ka na magtamad pag may trabaho ka na. Ngayon na wala ka pa, sipagan mo talaga. Diba? Wala ka namang ginagawa dyan sa bahay mo. Kaya mag-online ka. Habang, habang ano, nakaupo ka lang dyan sa bahay nyo, mag-online ka. Eh, mga nasa Pilipinas din, mag-online din para, diba, antay-antay lang tawag. Kung wala namang pinagkakaabalahan, online. Sa gabi bago matulog, pasa ng resume sa mga agency na online, di ba? Bago matulog, tapos magdasal ka na sana may tumawag, eh, sure, sure yan pag nagdasal. Yun guys, yun ang mga agency na puntahan nyo na sinabi ko. At magdasal. Yun, yun lang guys yung tip ko. Thank you so much guys and I love you all. Thank you guys.